Mga kawangbu, subscribe na!
Hello guys! Welcome po sa WengDeth Channel, WengDeth Official. Wala po si Wangbu, lumaot po siya. Kaya ako may hawak ng channel na to. Hindi niya po alam, pagtitripan ko tong channel na to. Shoutout nga po pala dyan sa mga O F W natin. At lagi po sana, lagi ko nasa mabuting kalagayan. Ito nyo naman, ako po yung kambal niya. Ito nyo naman, oh, kinis-kinis, oh, ha? Agoy. Hmm, Daymak. Shout out Daymak. Ayan po, sa mga di pa po nagsubscribe, subscribe po. Napakahirap po mag-vlog. Kahit ano na lang gagawin. Hmm, para lang tumaas ang views. Hmm, wala po si ano, Wengdet, si Wangbu. Lumaot po siya. Dudugtong ko na lang po dito. Ako na lang po nag-intro. Kasi pagod. Alright. Yan po, oh. Pasensya na po. Hindi ko pa na, hindi pa po ano, pagpasuklay ng, nagsusuklay ng buhok. Kagigising ko lang po. Alright. Yan yun naman, oh.
Epal yan. At lagi nawawala ako.
Four thousand.
Kinis ng mukha, no?
Binili ko ng mga pang-makeup niya. Sa puno, nagkamalmal, sa puno, nagkamalab.
May uso ngayon sa bayo.
Ano, yung kulay itim?
Hindi.
Oh, yun, yun yung
Ganda ngayon yun. Eh, bawal ako gumamit doon. Nalalaga ko sa dagat. Mawala lang isang linggo dito.
Para kasi may halong ano yata yun, hindi pa tayo.
Ayan. Dito na naman tayo sa tabing dagat. Nag-aabang. Ito nyo naman yung buwan. Mga kawangbo dyan, mga kawengdet, oh. Alright. Time check, four A M Yung mga bangka, ganda, oh. Yan ang nature, oh. Bababa sila, oh.
Babaan na ng mga isda mga kawengdet yan, mga kawanggo. Madilim nga laang. Pati makakita. Parang ganda talaga ng view. Oh. Mga bangka. Diretso upload na to mga kawengdet dyan. Ayan. Tayo sa baybayin. Diretso na to. Wala nang kat-kat.
Yun, sinabi ko sa'yo, pinalap natin. Ha? Oh, sigaw! Dora! Dora, sigaw! Yan, matawad eh. Tawad daw ni Quince. Bago, Tirese. Oh.
Tanghali na. Tayo isda. Asa yung dinala ni anong isda?
Ayun. Nilagay ko dun sa balde. Dito.
Wala, wala na naman tayong huli mga kawengdet dyan. Ito na naman ang huli natin, oh. Hindi mo ba bibili ng ulam si Bunso?
Hindi.
Ha? Ano daw papasok nun?
Eight.
Oh, anong gagawin niya doon? Dami nag-aabang. Nandito kami. Yan. Tapos, ah, pabarya. Bili ko yan, two fifty. Wala ko ng mga isda yan. Hello! Alam niyo ba kung anong pangalan ko? Hulaan niyo po. Kung merong mekos-mekos, merong mekas-mekas. Alright? Good.
Oh my God! Oh my God!
Ayan po, nakita niyo po kung anong ginawa ni Wengdet, ni Wangbu, kung saan siya galing. O, diba? Batik daw siya at walang huli. Nagpalaot ng bangka. O, konti ang huli. Ayan. Kaya ayaw niya mag-vlog. Ako daw muna ang mag-vlog ngayon. Ayan. Kita niyo naman. Napakahaba ng buhok. Oh. Kita niyo naman. Oh, laylay pa natin to. Oh, like, ah. Ayan, oh. Ayan, oh. Shoutout po sa inyong lahat. Oh, abang-abang po kayo. Dala ko na po ang hawak ng channel ito. Alright. Bye-bye!